Disclaimer, ang kwentong ito ay hango sa mga sinasabing totoong pangyayari na naganap sa isang liblib na baryo sa probinsya. Ang layunin ng kwentong ito ay magbigay aral, kilabot, at paalala sa mga manonood tungkol sa mga kababalaghan at paniniwala ng ating mga ninuno. Ang ilang pangalan, lugar, at detalye ay binago upang mapangalagaan ang mga taong sangkot. Sa paanan ng bundok ng San Bartolome, may isang baryong napakatahimik tuwing gabi. Kapag lumubog na ang araw at nagsimulang umalulong ang mga aso, lahat ng tao ay nagkukulong sa kani-kanilang bahay. Hindi dahil sa takot sa magnanakaw, kundi dahil sa paniniwalang may mga nilalang na gumagala kapag hating gabi, mga nilalang na matagal ng bahagi ng alamat ng kanilang bayan. Sa gitna ng baryong ito nakatira si Mang Simeon, isang matandang albularyo na kilala hindi lamang sa San Bartolome kundi maging sa mga karatig na baryo. Tahimik siya, mapagkumbaba at palaging nakasuot ng puting kamisa na tila hindi kailanman nadudumihan. Sa bawat sulok ng bahay niya, makikita ang mga pinatuyong halamang gamot, bote ng langis, at mga lumang papel na may nakasulat na mga orasyon sa wikang Latin. Maraming taon na niyang ginagamot ang mga tao, mula sa simpleng lagnat hanggang sa mga sakit na sinasabing gawa ng masamang espiritu. Pero nitong mga nakaraang buwan, napansin niyang kakaiba na ang hangin sa kanilang lugar. Parang may mabigat na presensyang bumabalot tuwing gabi. Minsan pa nga, sa tuwing magsisiga siya ng insenso, may naririnig siyang bulong sa likod ng kanyang bahay. Ngunit kapag sisilipin niya, tanging anino lamang ng mga puno ang naroon. Isang gabi ng Biyernes, habang nagdarasal siya bago matulog, biglang may kumatok sa pinto, tatlong beses, mabagal at malalim. Tok! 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 Napatigil si Mang Simeon. Bihira na ang lumalapit sa kanya ng ganoong oras. Maingat niyang binuksan ang pinto, at sa harap niya ay isang lalaking dayo, payat, maputla, at tila takot na takot. Ang mga mata nito'y nagmamadaling tumingin sa paligid, na para bang may humahabol. "Albularyo, tulungan niyo po kami," wika ng lalaki sa paos na tinig. May may sakit po sa amin sa kabilang baryo. Kanina pa siya nagsusuka ng dugo, parang may kumikilos sa loob ng tiyan niya." Napatitig si Mang Simeon sa lalaki. Ang boses nito ay nanginginig, ngunit may kakaibang lamig sa bawat salitang binibitawan. Parang may aninong nakadikit sa kanya. "Bakit hindi mo dinala rito ang may sakit?" tanong ni Mang Simeon. "Hindi na po siya kayang ilipat, malayo rin po, sa may kakahuyan banda. Pero may daan po tayo ron, kung gusto niyong sumama." Tahimik na tumango ang albularyo. Kinuha niya ang kanyang bayong na may lamang mga dahon ng sambong, langis ng niyog, at isang maliit na krusipiyo. Bago siya umalis, tumingin muna siya sa langit, madilim, walang bituin, parang sinadyang takpan ng ulap ang buwan. Habang naglalakad sila papalayo sa baryo, unti-unting nawawala ang tunog ng mga kuliglig.
Tanging yabag ng kanilang mga paa ang maririnig. Sa di kalayuan, may tila aninong gumagalaw sa pagitan ng mga puno, at isang malamig na simoy ng hangin ang dumampi sa batok ni Mang Simeon. Hindi niya alam, ang paglalakbay na iyon ang magbubukas ng pinto sa isang gabi ng kababalaghan, isang gamutang hindi niya malilimutan habang buhay. Habang tinatahak nila ang madilim na daan palabas ng baryo, napansin ni Mang Simeon na tila pamilyar ang direksyong kanilang dinaraanan, pero may kakaiba. Ang mga punong dati niyang nadaanan sa tuwing pupunta siya sa kabilang bayan ay parang nagbago ng ayos. Ang mga sangay baluktot at tila nakayuko sa daraanan nila, parang mga matang nakamasid sa bawat hakbang. Gaano pa kalayo yung bahay niyo? Tanong niya sa dayo. Malapit na po, mga tatlong liko pa sa dulo, sagot nito, ngunit hindi siya lumilingon habang nagsasalita. Parang may itinatago, parang may tinatagong takot o sikreto. Tahimik silang naglakad, tanging ihip ng hangin at lagaslas ng tuyong dahon ang tunog sa paligid. Paminsan-minsan, naririnig ni Mang Simeon ang tila paghuni ng ibon, ngunit may kasamang pag-ungol, isang tunog na parang nanggagaling sa ilalim ng lupa. Napalunok siya, ngunit pinilit pa ring maging matatag. Sanay siya sa kababalaghan, ngunit ibang lamig ang dala ng gabing iyon. Pagkaraan ng ilang minuto, napansin niya na tila umiikot lang sila sa parehong daan. Ang punong may dalawang sanga na hugis krus, dinaanan na nila tatlong beses. Sandali, sabi ni Mang Simeon, parang pabalik-balik tayo. Hindi po, mabilis na sagot ng lalaki. Baka lang pare-pareho ang hitsura ng mga puno rito. Ngunit sa sandaling iyon, napansin ng albularyo na hindi na humihinga ng normal ang lalaki. Ang dibdib nito'y mabilis ang pagtaas-baba, at ang pawis sa nooy malamig na parang hamog. Ilang hakbang pa at narating nila ang isang makitid na daan patungo sa kakahuyan. Dito'y may amoy na kakaiba, halong dugo, bulok na karne, at nasusunog na dahon. Bakit parang may sunog? Tanong ni Mang Simeon. May nagsisiga lang po siguro, sagot ng dayo, ngunit ang boses nito ay halos pabulong. Sa gitna ng dilim, may liwanag na pumapailanlang, tila nagmumula sa isang bahay. Doon daw nakatira ang may sakit. Habang papalapit sila, unti-unting lumalakas ang kaba ni Mang Simeon. Hindi niya alam kung bakit, pero pakiramdam niya ay ayaw siyang papasukin ng paligid mismo. Paglapit nila sa bahay, nakita niyang gawa ito sa lumang kahoy, at ang bubong ay halos gumuho na. Ang bintana ay nakasara, ngunit may ilaw ng lampara sa loob. Sa bawat pag-ihip ng hangin, naririnig niya ang mahihinang ungol na parang tinig ng isang babae, mababa, malalim, at may halong pagdurusa. Tulungan niyo po siya, sabi ng dayo habang binubuksan ang pinto. Pagpasok nila, agad sumalubong ang amoy ng dugo at langis.
Sa isang banig sa sahig, may babaeng nakaratay, maputla, nanginginig, at tila may mga pasa sa buong katawan. Lumuhod si Mang Simeon at sinimulan ang pagsusuri. Nilagyan niya ng langis ng niyog ang noo ng babae at binigkas ang orasyon sa wikang Latin. Ngunit sa bawat salitang kanyang sinasambit, may kung anong bulong na gumaganti mula sa loob ng bahay, tila may sumasagot sa dasal niya. At nang tiningnan niyang muli ang dayo, wala na ito. Napatayo siya sa gulat. Ang pinto ay nakasara muli at ang hangin ay bumigat. Ang babaeng dapat niyang gamutin ay biglang bumukas ang mga mata, pula, kumikislap, at may ngiting hindi tao. Nang magising ang babaeng nakaratay, agad na napaatras si Mang Simeon. Ang mga mata nito ay pulang-pula, at ang ngiti ay tila ng isang hayop na sabik mang-ain. "Tulungan niyo ako," bulong ng babae, ngunit ang boses ay hindi na kanya, malalim, basag, at may dalawang tinig na nagsasalita ng sabay. Mabilis na kinuha ni Mang Simeon ang kanyang krusipiyo at inihawak sa noo ng babae. Agad itong umungol ng napakalakas, at ang paligid ay tila umalingawngaw. Ang mga lampara ay biglang namatay, at ang tanging ilaw na natira ay ang maliit na gaserang dala niya. Sa kabila ng takot, sinubukan niyang ipagpatuloy ang orasyon, ngunit habang binibigkas niya ito, naramdaman niyang unti-unting lumalakas ang hangin sa loob ng bahay, parang may nagagalit na presensya. Maya-maya, may narinig siyang mga yabag sa labas, marami, mabilis, parang mga paa ng hayop na may matutulis na kuko. Napalingon siya sa bintana, at sa kabila ng dilim, may nakita siyang mga matang nagliliwanag, nakamasid sa kanya. Isa, dalawa, tatlo, higit pa. Mang Simeon, isang boses ng lalaki ang biglang sumingit mula sa labas, ang dayo. "Lumabas kayo! Bilisan niyo," sigaw nito. Hindi na nagdalawang isip ang albularyo. Mabilis niyang dinampot ang kanyang bayong at tumakbo palabas. Ngunit paglabas niya, wala na roon ang lalaki. Ang paligid ay puno ng hamog at ang daan ay hindi na niya kilala. Parang dinala siya sa ibang lugar, ibang dimensyon. Humahagok siyang tumakbo, hawak ang gasera na halos maubos na ang apoy. Sa bawat hakbang, naririnig niya ang mga yapak na sumusunod sa kanya. Kapag tumigil siya, tumitigil din ito. Kapag bumibilis siya, bumibilis din ang mga yapak. "Diyos ko, iligtas niyo ako," mahina niyang dasal. Habang naglalakad, napansin niya na ang mga puno ay unti-unting nagiging kakaiba, ang mga balat nito ay tila may mukha, at sa bawat ihip ng hangin, may naririnig siyang mga ungol ng mga kaluluwa. May sandaling natigilan siya. Sa di kalayuan, nakita niyang muli ang bahay na kanyang pinanggalingan, pero paano? Tumakbo siya palayo rito kanina. Lumapit siya ng dahan-dahan, at nang silipin niya sa bintana, nakita niya ang sarili niya sa loob, nakaluhod, nagdarasal, habang ang babaeng may pulang mata ay nakatayo sa likuran niya. Nanindig ang balahibo niya.
Hindi ito totoo, bulong niya, ngunit ang kanyang tinig ay halos walang lakas. Biglang umalingawngaw ang sigaw ng babae mula sa loob ng bahay, isang sigaw na parang halakhak at iyak na pinagsama. Sa sobrang takot, tumakbo si Mang Simeon ng walang direksyon hanggang sa tuluyang madapa sa putikan. Nang tumingala siya, nakita niya ang isang lumang dambana ng bato, may nakasulat sa lumang wikang hindi niya maintindihan. Sa sandaling iyon, muling sumigaw ang hangin, at ang mga matang kanina ay nasa dilim, ngayon ay unti-unting lumapit. Sa bawat hakbang, naririnig niya ang kaluskos ng mga nilalang na hindi na tao. At sa gitna ng kagubatan, habang hinahabol ng mga anino, biglang may kamay na humawak sa kanyang balikat, mainit, parang apoy. Paglingon niya, isang nilalang na may balat itim, mahahabang kuko, at ngiting puno ng ngipin. Napaatras si Mang Simeon, halos mabitawan ang gasera sa takot. Ang nilalang sa kanyang harapan ay nakayuko, humihinga ng malalim, at sa bawat paghingay tila may amoy ng dugo at nabubulok na laman. Ang mga mata nito'y kumikislap sa dilim, at ang bibig ay puno ng malalalim na ngipin na parang sa aso o baboy ramo. Hindi ka dapat nandito, albularyo, sabi ng nilalang sa basag na tinig, halos parang dalawang boses ang nagsasalita ng sabay. Nang marinig niya yon, mabilis siyang umatras, saka biglang nagdasal ng Ama Namin. Habang bumibigkas siya, nagsimula namang manginig ang nilalang at dahan-dahang umatras. Sinamantala ni Mang Simeon ang pagkakataon, tumakbo siya ng buong lakas hanggang sa makakita ng liwanag sa malayo. Sa gitna ng kagubatan, may isa pang bahay, mas bago, tila nakatira pa ang tao. Mabilis siyang kumatok, halos humihingal. May tao ba? Tulungan niyo ako, sigaw niya. Pagbukas ng pinto, isang matandang babae ang lumabas. Maputi na ang buhok, payat, at may hawak na lampara. Diyos ko, Mang Simeon, sabi nito, tila kilala siya. Anong ginagawa niyo rito sa ganitong oras? Hindi niya alam kung paano siya nakarating doon. May humingi ng tulong, may may sakit daw sa kabilang baryo, pero, pero niloko nila ako, hingal na paliwanag niya. May mga nilalang sa gubat. Pinatuloy siya ng matanda at pinainom ng tubig. Habang umuupo siya sa bangko, napansin niya ang paligid ng bahay, maraming anting-anting, palaspas, at mga basag na garapon na may langis. May kakaibang amoy rin ng kamangyan at luya. May sumpa ang kagubatan na yan, sabi ng matanda. Bawal pumasok kapag hating gabi. May mga aswang na ron. Kanina lang, may narinig akong sigaw mula ron. Natigilan si Mang Simeon. Sigaw ng babae, tanong niya. Tumango ang matanda. Pero huwag mo nang isipin yon. Manatili ka muna rito hanggang mag-umaga. Habang nagpapahinga siya, naririnig niya mula sa labas ang mga kaluskos, at minsan, may tunog ng kuko na kumakayod sa dingding. Pinilit niyang manahimik at nagdasal ng mahina.
Ngunit sa di kalayuan, may biglang umungol, isang tinig na hindi niya makalimutan. Ang babaeng may pulang mata. Tumayo siya at tumingin sa bintana. Sa dilim ng kakahuyan, may aninong nakatayo. Ang babae, nakaputi, nakatingin diretso sa kanya. Mang Simeon, bulong nito, sabay ngiti. Agad niyang sinara ang bintana, ngunit nang lingunin niya ang matanda, wala na ito. Sa sahig, nakita niya ang isang bakas ng paa, malaki, itim, at parang sinunog. Muling umikot ang hangin at bumukas ang lahat ng lampara sa loob ng bahay ng sabay. Sa mesa, may nakalatag na dahon ng saging na may lamang atay, dugo, at isang piraso ng kuko ng tao. Nanlaki ang mata ni Mang Simeon. Hindi ito bahay ng tao, bahay ito ng mga nilalang. Nang lumingon siya sa pinto, naroon na ang matandang babae, ngunit ngayon ay may mahahabang kuko, itim ang mga mata, at ngiting parang pusa. Tuloy ka na, albularyo, sabi nito sa mababang boses. Matagal ka naming hinihintay. Napaatras si Mang Simeon, nanginginig habang hawak pa rin ang kanyang krusipiyo. Ang matandang babae na kanina ay maamo at tila ordinaryong tao, ngayon ay nakalutang ng bahagya sa hangin. Ang balat nito'y tila natutuklap at sa ilalim ay makikita ang itim at makintab na laman. Sa bawat ngiti niya, umaalingawngaw ang tunog ng kanyang ngipin na kumikiskisan, mahahaba, matutulis, at punang dugo. Mang Simeon, sabi ng boses mula sa likuran. Napalingon siya, nandoon ang babaeng may pulang mata, nakatayo sa pinto, at nakangiti. Hindi ka namin kailangang gamutin, kailangan ka namin. Ang albularyo ay mabilis na nagorasyon, binigkas ang mga dasal na natutunan pa niya sa kanyang lolo. In nomen Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, ngunit habang mas lalo siyang nagdarasal, mas lalo namang lumalakas ang halakhak ng mga nilalang. Ang matanda ay nagsimulang magbago ng anyo, ang buhok ay naging mahabang puti na parang sinulid, ang mga kamay ay nagkaroon ng matutulis na kuko, at ang katawan ay nagiging payat na parang tuyong kahoy. Ang babae na may lumapit, at sa bawat hakbang nito ay tila umiinit ang hangin. Sa kisame, may kumakaskas na mga anino, mga pakpak, mahahabang dila, at mga matang nagliliwanag. Hindi mo kami mapipigilan, sabi ng matanda. Matagal na naming pinapanood ang baryo mo. Ikaw na lang ang natitirang may banal na orasyon. Kapag nawala ka, kami na ang mamumuno. Ngunit hindi natinag si Mang Simeon. Binuksan niya ang kanyang bayong, kinuha ang bote ng langis ng niyog na may basbas ng pari, at mabilis na inihagis ito sa mga nilalang. Sumabog ito sa hangin at agad na nagliyab ang paligid. Nagsisigawan ang mga aswang sa sakit, habang ang amoy ng nasusunog na laman ay pumuno sa buong bahay. Ah! Sinusunog mo kami, sigaw ng babae habang pumupunit ng balat ang apoy.
Sa liwanag ng Maykapal, pabalikin kayo sa kung saan kayo nanggaling, sigaw ni Mang Simeon, sabay itinaas ang krusipiyo. Isang malakas na hangin ang bumalot sa paligid. Ang mga lampara ay sabay-sabay na pumutok, at sa gitna ng dilim ay may liwanag na bumaba, isang sinag na tila mula sa langit. Ang mga nilalang ay nagsisigawan habang unti-unting naglalaho hanggang sa wala nang natira kundi abo. Hingal na hingal si Mang Simeon. Akala niya ay tapos na ang lahat. Ngunit nang humarap siya sa pinto, naroon muli ang lalaking dayo, ang unang humingi ng tulong. "Salamat, albularyo," sabi nito, ngunit ang ngiti ay malamig. "Ngayon, natupad na ang kailangan namin. Nasunog mo na ang mga kaaway naming aswang pero nakalimutan mong kami rin ay hindi tao." Biglang nagdilim ang paligid. Mula sa kanyang likod ay lumabas ang mga aninong hugis hayop. Isa, dalawa, tatlo, mga nilalang na ibang anyo ng mga dayo. Napaluhod si Mang Simeon, at bago siya mawalan ng malay, narinig niya ang huling tinig, "Ngayon, ikaw naman ang aming gagamutin." Nagising si Mang Simeon sa malamig na lupa, ang katawan niya ay basang-basa sa hamog. Ang paligid ay madilim pa rin, ngunit wala na ang bahay, puro abo na lang at halimuyak ng sinunog na laman ang naiwan. Pinilit niyang tumayo, nanginginig habang naririnig ang mga yabag sa paligid. "Mang Simeon," tawag ng pamilyar na tinig ng lalaking dayo. Paglingon niya, naroon ito, ngunit ngayon, ang balat ay kulay abo, ang mga matay itim na parang walang kaluluwa, at ang bibig ay may bakas ng dugo. "Ano nang gusto niyo sa akin?" sigaw ng albularyo habang itinaas ang krusipiyo. Ngunit ngumiti lang ang nilalang. "Hindi ikaw ang gusto namin, ang orasyon mo. Ang lakas na nasa loob mo. Kailangang mailipat yon sa amin." Lumapit ang tatlong anino mula sa dilim, mga nilalang na kalahating tao, kalahating hayop. Ang isa ay may mahahabang dila, ang isa ay may pakpak na parang paniki, at ang isa naman ay gumagapang sa lupa na parang ahas. Sa bawat paglapit nila, mas lumalamig ang paligid, at ang liwanag ng gasera ni Mang Simeon ay unti-unting namamatay. Subalit hindi siya basta-basta. Isa siya sa huling albularyong tagapangalaga ng sinaunang dasal ng mga ninuno. Ipinikit niya ang mga mata, at sa gitna ng takot ay inalala ang aral ng kanyang lolo. Kapag dumilim ang paligid, huwag mong kalimutan, ang dasal ay hindi kailangang marinig, sapat na ang pananalig. Muli niyang binigkas ang orasyon de San Benito, at sa sandaling iyon, ang hangin ay parang sumabog. Mula sa kanyang mga kamay, lumabas ang liwanag ng apoy na kulay ginto, sumabog ito sa ere at tumama sa isa sa mga nilalang. Napasigaw ito, at ang balat ay nagsimulang magbitak hanggang sa tuluyang maging abo. Ngunit ang dalawa pa ay mas lumakas, tila ginagalit ng liwanag. Mabilis silang umatake.
Napaatras si Mang Simeon, nasugatan ng braso, ngunit agad niyang inilabas ang maliit na bote ng banal na langis at ibinuhos ito sa sugat. Sa halip na dugo, liwanag ang lumabas, at parang kalasag itong bumalot sa kanya. "Mang Simeon! Hindi mo kami mapapatay," sigaw ng isa, habang umiikot sa ere na parang anino ng paniki. "Hindi ko kailangan kayong patayin," sagot niya. "Ang liwanag na totoo, kusa kayong susunugin." Muling itinuro ni Mang Simeon ang krusipiyo sa kalangitan. Ang mga ulap ay biglang nagliwanag, at ang kidlat ay bumagsak sa gitna ng kagubatan. Sumabog ang lupa, at sa apoy na bumalot, nakita niya ang mga nilalang na nagsisigaw habang natutunaw sa liwanag. Ngunit sa gitna ng tagumpay, unti-unting nanghina si Mang Simeon. Ang katawan niya ay nasusunog din, hindi ng apoy, kundi ng banal na enerhiyang ginamit niya. Alam niyang bawat orasyon ay may kapalit. Bago siya tuluyang bumagsak, tiningnan niya ang paligid, ang gubat ay nagiging mapayapa, ang mga kaluskos ay nawala, at sa di kalayuan ay sumisikat na ang araw. Ngunit sa huling saglit ng kanyang malay, may narinig siyang bulong mula sa hangin, "Hindi pa tapos ang gabi, albularyo. Babalik kami." At sa huling hininga niya, ipinagdasal niya hindi ang sarili, kundi ang kaligtasan ng buong baryo. Kinabukasan, nagising ang baryo sa kakaibang katahimikan. Ang mga manok ay hindi tumilaok, at ang simoy ng hangin ay tila mabigat, parang may nakabitin na lihim. Nang puntahan ng mga taga-barangay ang bahay ni Mang Simeon, wala silang nadatnan kundi abo, putol na sanga ng mga puno, at isang maliit na krusipiyo na nakabaon sa lupa. "Nasaan si Mang Simeon?" tanong ni Aling Marta, ang kapitbahay. Walang makasagot. Ang mga lalaki ay nagpalibot sa gubat, ngunit kahit isang bakas ng dugo o katawan ay wala silang nakita. Ang tanging naiwan ay mga bakas ng malalaking paa at marka ng mga kuko sa lupa, tila mga hayop na hindi nila kilala. Kinahapunan, isang batang lalaki ang nagdala ng lumang botelya ng langis na puno ng liwanag. "Ito po, nakita ko sa tabi ng sapa," sabi niya. Sa ilalim ng liwanag ng araw, ang laman ng bote ay kumikislap ng kulay ginto, pareho sa liwanag na nakita ni Mang Simeon noong labanan. Dahil doon, ipinasya ng mga matatanda na ipagdasal si Mang Simeon sa gitna ng baryo. Sa gabi, habang nagdarasal sila sa ilalim ng buwan, biglang may malamig na hangin na dumampi sa kanilang mga balat. Ang mga ilawan ay kumurap at ang apoy ay tila sumayaw sa hangin. Ngunit sa halip na takot, may kakaibang katahimikan ang bumalot. Ang mga bulong ng hangin ay parang tinig ng matandang albularyo, "Huwag kayong matakot. Ang gabi ay lumipas na." Pagkaraan ng ilang araw, napansin ng mga taga-baryo na unti-unting bumalik ang sigla ng paligid. Ang mga halaman na dati natutuyo ay muling nagsibulak.
Ang ilog ay luminaw at ang mga bata ay muling naglalaro sa kalsada. Ngunit may isang bagay na hindi nila maintindihan, tuwing hating gabi, sa tapat ng nasunog na bahay ni Mang Simeon, may nakikitang maliit na liwanag na lumulutang. Sabi ng ilan, iyon daw ay kaluluwang nagbabantay. Sabi naman ng matatanda, iyon ang banal na apoy na iniwan ng albularyo upang hindi na makabalik ang mga nilalang ng dilim. Lumipas ang mga taon at naging alamat si Mang Simeon. Ikinuwento ng matatanda sa mga bata ang kanyang kabayanihan, kung paanong isang albularyo ang naghandog ng buhay upang iligtas ang mga walang laban. Ngunit may isa sa mga kabataan, si Dario, ang nakadiskubre ng kakaibang bagay. Isang gabi, habang naglilinis siya sa tabi ng lumang sapa, nakakita siya ng matandang lalaki na nakatalukbong. Lumapit ito at iniabot ang maliit na botelyang puno ng liwanag. Ipinagkatiwala ito sa akin ng isang kaibigan, sabi ng matanda. Kaibigan? Sino po? Tanong ni Dario. Ngumiti lamang ito. Albularyo. Noon at ngayon. Paglingon ni Dario, wala na ang lalaki. Ang iniwang liwanag ay pareho ng sa kwento, ang orasyon ni Mang Simeon. Doon niya naunawaan, ang kabutihan at pananampalataya ng isang tunay na manggagamot ay hindi namamatay, kundi ipinapasa sa mga handang maniwala. At mula noon, tuwing may may sakit sa baryo, laging may isang batang lalaki na tahimik na nagdadasal sa ilalim ng buwan, dala ang liwanag ng isang albularyong nagpagaling ng isang dayo noong hating gabi. Lumipas ang mga taon. Ang baryo ay unti-unting sumulong, nagkaroon ng kalsada, mga bagong bahay, at ilaw sa kalsada na dati wala. Ngunit kahit anong pagbabago, nanatili pa rin sa mga matatanda ang alamat ni Mang Simeon, ang albularyong nagligtas sa kanila mula sa dilim. Isang gabi ng Undas, nagpasya si Dario, na ngayoy isa ng ganap na albularyo, na bumalik sa lugar kung saan nakatira noon si Mang Simeon. Bitbit niya ang lumang bote ng banal na langis na minana niya noon. Sa paligid ng dating bahay, tumubo na ang mga damo, at ang mga ugat ng puno ay bumalot sa lupa na parang yakap ng panahon. Habang pinupunasan niya ang abo sa lupa, may biglang malamig na simoy ng hangin na dumampi sa kanyang batok. Naramdaman niya ang kilabot, ngunit hindi takot ang sumibol sa kanyang dibdib, kundi paggalang. Mang Simeon, kung naririto pa po kayo, hayaan niyong magpasalamat ako, mahina niyang sabi. Biglang lumakas ang ihip ng hangin. Ang mga dahon ng punong nara ay nagsipaglaglagan, at sa gitna ng umiikot na mga alikabok, unti-unting lumitaw ang anino ng isang matandang lalaki. Ang mukha nito'y payapa, ngunit may bakas ng pagod at karunungan. Dario, wika ng kaluluwang iyon. Ngayon alam mo na kung bakit ako nanatili. Lumuhod si Dario. Para po sa baryo. Ngumiti ang multo ni Mang Simeon. Para sa mga taong patuloy na nananalig kahit sa dilim. Hindi ako tuluyang nawala, anak.
Ang liwanag ng dasal ay laging may tagapagmana. Muling kumislap ang bote sa kamay ni Dario, mas maliwanag kaysa dati. Mula rito, lumabas ang gintong liwanag na bumalot sa buong paligid. Ang lupa na dati tuyot ay muling nagkaroon ng buhay, ang mga damo ay sumibol, at ang mga bituin ay nagningning sa langit. Ngunit kasabay ng liwanag, may umalingawngaw na sigaw mula sa gubat. Isang tinig na pamilyar sa alamat, ang boses ng nilalang na minsang humamon kay Mang Simeon. Hindi kayo makakatakas sa gabi, tumayo si Dario, hinigpitan ang hawak sa bote, at inalala ang orasyong itinuro sa kanya sa panaginip, ang liwanag ay walang takot. Ang gabi ay lilipas, ngunit ang dasal ay mananatili. Sa sandaling iyon, parang dumaan ang kidlat. Ang kalangitan ay nagliwanag, at ang mga anino sa gubat ay nagsisigawan bago tuluyang naglaho. Ang liwanag ay tumama sa mukha ni Dario, at sa gitna ng siglang iyon, naramdaman niyang parang may kamay na humaplos sa kanyang balikat. Paglingon niya, wala na si Mang Simeon, tanging alingawngaw ng tinig nito ang naiwan, tapos na ang gabi, anak. Ipagpatuloy mo ang liwanag. Simula noon, tuwing hating gabi, kapag ang buwan ay bilog at tahimik ang paligid, may nakikitang lalaking nagdadasal sa tabi ng sapa, may hawak na bote ng liwanag. At sa bawat pagdaan ng hangin, naririnig ng mga taga-baryo ang mga salitang, ang pananalig ay sandata. Ang kabutihan, walang hanggan. Ang alamat ni Mang Simeon at ni Dario ay naging paalala sa lahat na ang liwanag, kahit gaano kaliit, ay sapat para talunin ang dilim. At sa huling pagkakataon, sa tuktok ng burol, muling nagpakita si Mang Simeon, nakangiti, payapa, at tuluyang naglaho sa sinag ng araw. E isa.